Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ay poder para malakas ang pisikal na pangangatawan at pati espiritual, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdadasal po ng tatlong Ama Namin, Aba Ginoong Maria, tatlo, Sumasampalataya, tatlo. Pero bago pong lahat ay shout out po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dasal po ng Ama Namin tatlong beses po, Aba Ginoong Maria, tatlong beses po, tatlong beses po Sumasampalataya. At ito po iniihip po sa dibdib po ng pakrus sa tubig inumin. Narito po ang dasal po. Magdasal muna tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ito po, dinasal ko lang po ng isang beses, pero ito dinadasal po ng tatlong beses po. At isunod po yung orasyon po. Ito po sa Dinadasal po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pakrus tatlong beses po at ipo sa tubig na inumin para lumakas po ang physical nating pangangatawan at pati spiritual po. Narito po ang orasyon po. El Physicalis Libertam Elementum Dei David Puh Val Tualtim Malignam Magnum Magnam. El Physicalis Libertam Elementum Dei David Puh Val Tualtim Malignam Magnum Magnam. El Physicalis Libertam Elementum Dei David Puh Val Tualtim Malignam Magnum Magnam. At ipo sa dibdib po. Ay, ipo sa tubig po rin para tubig po. Ako is inumin po para lumakas po ang pangangatawan po natin na physical at spiritual po. Ganito po yung proseso at narito po ang orasyon po. Kahit na gawin nyo po araw-araw, wala pong problema po, mas lalo po lalakas po yung physical po yung pangangatawan at spiritual po. Kaya sinishare ko po sa inyo at binabahagi ko para lumakas po yung pangangatawan nyo sa mga nag-aaral po ng spiritual. Pati physical po, pinalalakas po ito. Nanggaling po sa ating Ama Makapangyarihan sa lahat.
Sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Kuwan po, napakabisa po ito na pang-araw-araw na gamitin mo sa physical o espiritual. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa mga nagsusubscribe po palagi. Sana po wag po kayo magsawang mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.